Naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nangangamba sa kanilang buhay mga mamamayan ng Lobo sa magiging epekto sa komunidad at sa kalikasan ng lantarang pagbaliwala sa ipinapatupad na ordinansa ng pamahalaang bayan. Ang pangamba ng mga residente sa nasabing bayan ay may kinalaman sa iligal na pangingisda at ang patuloy na paghukay sa Lobo River ng isang pribadong negosyante na nakitaan ng paglabag sa zoning ordinance at ang kawalan ng mayor's permit ng crushing at batching plant nito. Inireklamo rin ng mga residente ang mga planta sa paligid nito na nakakaapekto sa kalusugan. Sa nakalap na impormasyon na lubhang nababahala ang mga residente sa nasabing bayan sa pagbabalik ng iligal na pangingisda, partikular ang paggamit ng pana. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.